Actress, vlogger at T V host na si Toni Gonzaga hindi napigilan ang maging emosyonal sa ibinahagi nitong video ng kanyang mga anak na sina Seve at Baby Polly. Sa latest Instagram stories ng actress na si Toni Gonzaga ay masaya nitong ibinahagi ang isang maikling video clip ng nakakatuwang bonding ng kanilang mga anak ng mister na si Paul Soriano na sina Seve at Baby Polly. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin si Kuya Seve na masayang pinapakain ang kanyang younger sister na si Baby Polly ng first solid food nito. Mapapanood din natin sa video na talaga nga namang super sweet na kuya ni Seve sa kanyang kapatid dahil ingat na ingat nga ito sa bawat pagsubo ng pagkain kay Baby Polly. Talaga nga namang nakakaantig ng puso bilang isang ina na makita at pagmasdan ang ganitong klaseng moments ng kanyang mga anak, kung kaya't hindi nga napigilan ni Toni Gonzaga ang maging emosyonal sa moment at bonding na ito ng kanyang mga anak. Ayon sa caption ni Toni Gonzaga sa kanyang ibinahaging video ay nang makita niya nga umano na pinapakain ni Seve si Baby Polly ay hindi niya maiwasang magbalik tanaw nung first solid food din ni Seve noong baby pa ito. Super proud mom nga si Toni Gonzaga dahil napalaki niyang super sweet at maalaga si Seve sa kanyang kapatid na si Baby Polly. Narito panoorin natin ang nakakatuwa at nakakaantig na video na iyan ng magkapatid na Seve at Baby Polly.
Uy!
<laughs> Kinakain, tapos nilalabas din. Hey!
Ayan yung pahawak mo.
Hadouken. And Hadouken. And zoo. And zoo. Ah, tibay ka na. And zoo.
Matibay siya mag, ano, balance.
And zoo. And zoo. And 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 pshoo. And you. And guju. Ah, ang galing niya.
Patachi! Ang ko na mo close up. Patachi, patachi, patachi! Patachi, patachi, patachi! Patachi, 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 patachi! Patachi, patachi! Patachi!
Dapat ta chini.
Uy, nakatingin sa'yo. Chi, pata, patachi, Poliluchi, pata, patachi, pata, patachi, Patachi, pata, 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 patachi.
Harangan mo yung camera. Look at mommy, look at mommy.
Patachi, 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 patachi. Patachi, patachi, patachi.
Bata,
Diba, basta naka, ano, nakatingin, no?
Tuchi, tuchi, chu. Patachi, tachi.
Pata, pata, patachi. Poli. Poli, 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 poli.